Hello po mga kalaki, lunchtime na, lunchtime, lunchtime. Kumain ka na ba? Alas onse na po ng umaga mga kalaki. At tara, mas masarap po ngayon habang kumakain tayo, habang nagpe-prepare tayo, eh nanonood po tayo ng mga lucky numbers. Ano po? Lahat na po, Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo po, ah, nanonood po ng mga lucky numbers natin mga kalaki. Kahit sino naman talaga namang maiengganyo. Talagang kahit sino po magnanais pong manalo, susubok po talagang tumaya sa mga lot- lottery po dyan, Pilipinas at abroad. Kaya nga po ito, wala po tayong sawang magbigay po ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, naku po, tutukan nyo po mga kalaki. Ito po ay ipagkakaloob po namin sa inyo ng libre. Wala pong bayad araw-araw mga kalaki sa panonood nyo, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at ito po ay sa mga interesado lamang po na mabigyan po ng magagandang code at uh, talagang matututukan po sila mga kalaki. Actually, lahat po ng mga lucky numbers natin magaganda, pinag-aaralan po natin yan mga kalaki. Kaya nga po may mga nananalo po, may mga sinuswerte po sa mga lucky numbers natin. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Ngayon po ay tanghalian na po, kaya halika na, tumutok ka na. Bago po rin po ako kumain, mamimigay muna ako ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, nandito tayo ngayon na hahanap ako mamaya ng kainan dyan sa gawi dyan. Pero halika na, kunin mo na ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit, may sumisigaw sa akin sa likod. Sir Red sabi. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number forty-six, number forty-three, number forty-nine, number fifty, number sixty-two, number seventeen, number twenty-eight, number twenty-one, number nine, at number fifty-one. Ayan po mga kalaki ang ating ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers natin ay number twelve, number twenty-seven, number thirty-five, number thirty-nine, number fourteen, number twenty-four, number twenty-three, number sixteen. Ayan po. At syempre, ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number thirty-six, number thirty-four, number thirty, number twenty-three, number eighteen, at number six. Ayan po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na. Number five, number sixteen, number twenty-three, number twenty-five, number nineteen, at number twelve.
At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Number three, number one, number zero, number five, number five, at number eight. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number thirty-eight, number forty-one, number forty-three, number nineteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, naibigay na po natin ang lucky numbers abroad. Ito naman po tayo sa Pilipinas, ang mga six-digit lucky numbers, six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pero bago yan mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin po sa Facebook nyo po, Red Parunquin po, na meron pong three hundred fifteen thousand followers mga kalaki o three hundred fourteen thousand followers. Kami po yan, check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na meron pong fifty thousand followers, check, kami rin po yan mga kalaki. At syempre, eto na. Eto na po, meron din po tayong YouTube account, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand three hundred followers. Meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred eighteen thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-request ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers. Re-replyan po kayo, magugulat po kayo, meron na kayong mga lucky numbers sa inbox nyo, sa mga spam messages nyo, check nyo po. Dahil kung kayo po ay totoong nakafollow sa amin, tas share ng share ng video at heart ng heart, comment ng comment, hindi malayong mabigyan kita ng mga lucky numbers. Sa mga hindi ko po nabibigyan kasi hindi po kayo nakafollow, hindi po kayo nag-share ng video natin. Yun lang po ang pinapagawa natin para makakuha po kayo ng mga libreng lucky numbers. Ayan. At syempre, tandaan nyo po, private consultation po ang may membership fee. Good for three months po mga kalaki ito. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers sa natatayaan mo abroad at Pilipinas. Wala po itong pilitan. Sa mga may gusto po, sa mga interesado, mag-message na po kayo. Make sure po na makakausap nyo po ako para po legit na legit bago po kayo magpa-member. Okay, so eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na ang six forty-two, number twenty-one, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-two, number twenty-eight, at number sixteen. At eto naman po ang six forty-five, number thirty-one, number thirty-three, number one, number eleven, number twenty-eight, at number thirty-four. Ayan. At syempre, eto naman po ang six-digit lucky number six forty-nine. Ayan po ang ating six digit lucky number six forty-nine. Ito na po. Number fifteen, number twenty-eight, number seventeen, number fifty-four, number thirty-four, number twenty-three, at number forty-one. Ayan po mga kalaki. At syempre ito na po ang six fifty-five. Kunin mo na. Number seventeen, number twenty-eight, number forty-three, number forty-five, number twenty-six, at number eight. Ayan. At ito na po ang last, ang six digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na. Number thirty-one, number thirty-three, number twenty-five, number sixteen, number forty-two, at number three. Ayan po mga kalaki ang six digit lucky number six fifty-eight. Kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na sa suki nyong outlet ngayon pong alas onse ng umaga. Make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po sa aking, ayan, happy happy viewing po sa aking mga best friend po dyan sa abroad. Ayan, nagtatampo na hindi ko sila nababati. Ayan po kay Ana B C, hello po sa kanyang family, kay Jerome at saka po kay, ayan po, kay, kay sa pamangkin niya kay Amara, kila Matmat, ayan si Giselle, at si Adam, ayan, syempre sa pamilya Di Vera naman po kay Ruel, kay Tito Ray, kay Love, kay Reggie, ayan, kay Rio, hi, kay Bon, at syempre sa pamilya naman po ni Weng De Leon, hello po mga kalaki dyan, kay Garda, hello sa inyo, at syempre kay Daddy James, hello, at syempre po sa pamilya po ni Ryan Ilagan, hello po. Maraming salamat po sa panonood po Nanay Lisa, kay, kay Tatay Romy, tsaka kay ate niya, at syempre po sa kanyang jowang uh, Indiano. Hello po. Kamusta po kayo lahat dyan? At syempre mga kalaki, hello, hello, hello. Ito na po mga kalaki. Sa mga toda naman po ng mga tricycle driver po dyan sa may po, sa may Quezon City. Saan to? Sa may Farmers Cubao, sa may Quezon City. Hello, maraming salamat po sa mga driver dyan sa likod ng Ali Mall. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo. Sana po palarin kayo ngayong pagpapasko. Claim it. Mananalo tayo, mananalo tayo.